Hello mga kitchenette, it's bugtong-bugtong time. Eto na. Sabi ng iba, itsura niya ay pagkapangit-pangit at ang lasa niya ay pagkapait-pait. Ngunit ang sustansya ay sulit na sulit. Ano kaya ito?
Grabe sa kanamit, maski mapait ang aton nga marguso. Ampalaya. Okay, patikim. Alam niyo, hindi ko piniga kasi ayaw kong mawala ang kanyang nutrients. Mmm, mmm, yummy, yummy. Mmm, oh, yan na. Ready to serve. <laughs> Ready for the appetizer. Ang ating ensaladang ampalaya.
And here's the part two dahil ang dami nating nabiling ampalaya. Kaya igisa natin, lagyan lang natin ng salt yan at uh, ang mga paborito kong uh, spices, ginger powder, onion powder, garlic powder, at maya-maya lang ay lalagyan natin ng itlog. So very easy lang, 'di ba? Matapos igisa ang inyong mga ampalaya na slice, lagyan lang siya ng well-beaten eggs. That's it for today. Ampalaya ang sagot ng ating bugtong. Happy cooking and eating. Have a great day and God bless us all.